Sa videong ito, pag-usapan natin kung para saan nga ba yung fuel filter sa ating mga motor. Tuwing kailan nga ba natin dapat palitan ito at kung paano yung pagdi-DIY ng pagpapalit ng fuel filter. Mga hindi po nakakaalam, yung fuel filter po yung nagsasala ng dumi sa ating mga gasolina. Same concept lang din po as air filter na siya po yung nagsasala ng hangin papunta sa ating makina. So alam naman po natin na yung hangin at gasolina yung main component para mapaandar yung ating mga motor. Kaya importante na may maintenance po natin yung mga filter na yan. Specifically, Honda Click 150 version 2 po yung papalitan natin ng fuel filter, pero applicable din po ito sa mga Honda Click version 3, version 1 at sa iba pang mga motor na FI at may fuel filter. So pwede rin po natin i-DIY yung pagpapalit ng fuel filter po natin. Ito yung mga kakailangan natin, fuel filter, mga o-ring, mamaya i-explain ko sa inyo kung para saan yung mga yan. So binili po natin sila genuine sa Honda Casa. Sa mga tools na gagamitin, Phillips screw, konting grasa, 8 at saka 10 mm na T-wrench or socket wrench. Also, ready lang tayo ng basahan. So yung mga fuel filter natin ay matatagpuan po sa ating mga gas tank. So nandito po yan sa ilalim ng cover na to. So para ma-access po natin yan, tanggalin lang natin to. Gamit tayo ng Phillips screw, apat na tornilyo dyan, tatlong 10 mm dito sa ating mga U-box, tapos dalawang Phillips screw dito. Tanggalin muna natin yan para ma-access yung fuel filter. Ito na po yung gas tank natin at sa ilalim ng fuel pump na to, nandito yung fuel filter natin. So tanggalin pa natin tong U-box para hindi tayo mahirapan sa pagpapalit. Natanggal na natin mga bolts, ipindutin lang natin to, ayan, tapos mahugot na natin yung ating mga U-box. So ayan, natanggal na natin siya. So ayan, maagalaw na tayo ng maayos. So tatanggalin lang po natin itong apat na nut na nandito gamit tayo ng 10 mm socket wrench or T-wrench. Pero bago yun, punasan muna natin yung paligid para mamaya hindi po makapasok yung mga dumi. So bago natin tanggalin yung nut, tanggalin lang po natin yung connector dito. Angat lang po natin itong part na to. Yun. Pati po itong connector papunta sa ating fuel injector. So sa Click 125, ganito po yung itsura. Pinalitan ko na yung sa akin eh, yung sa mga 160, yung kulay dilaw. Mahirap hugutin yan eh. And inaangat lang to, tapos mahugot na po natin yan. Dahan-dahan lang, baka maputol po yung pinakanguso. Gamit lang tayong 10 mm socket wrench, ilihis lang natin ng konti ito at tanggalin po natin yung apat na nut dito. So yung gagawin natin pagtatanggal, salitan, diagonal or crisscross. Ayan, medyo umangat na siya. Tapos sunod natin yung dalawang nuts. So take note lang, bago tayo magpalit ng fuel filter, mas okay na hindi tayo full tank or puno yung tangke natin para hindi masyadong messy yung gagawin natin, baka kasi tumagas yung gasolina. Pagkatapos natin matanggal yung mga nut, matatanggal na po natin itong mga bracket na to. So dalawa po yan, pwede po yan magkabaligtaran mamaya, pero hindi po yung baligtad na ganito.
Ito po kasi nagme-make sure na nakadiin po itong ating mga fuel pump. So bago po natin hugutin itong fuel pump at makita po yung fuel filter, linisan lang po natin yung paligid dahil pag inangat po natin to, pwede nga pong makapasok yung mga dumi, alikabok dito sa ating pinaka fuel tank. Nalinis na natin paligid, pwede na po natin iangat itong part na to. Make sure lang na hindi po natin hahawakan dito, baka maputol. So hawakan po natin sa may sensor or pwede po tayong gumamit ng flat screw para maiangat po natin mula dito sa ilalim. Dahan-dahanin lang po natin. Ayan, at pagkatapos naangat ay may pattern po tayo na gagawin para matanggal po itong pinaka fuel pump po natin. Bago po natin siya tuluyan tanggalin, punasan lang po ulit natin yung paligid, baka po may makapasok ulit na mga dumi po dyan. So sa pagtatanggal nito, may pattern po tayo na susundan. Hindi lang po natin yan basta hugutin at matatanggal na po natin. Baka po may masira dahil may mga buntot pa po yan sa ilalim or parang nakalawit na part. So sa pagtatanggal nito, sundan niyo lang po yung pattern na gagawin natin. Una, angat natin yung fuel pump natin. Pagkatapos, medyo iside natin. So susundan niyo yung nguso natin, angat, medyo isa-side. Kuha kayo ng malinis na flat screw, tapos iaangat nyo ng bahagya or ilalawit nyo. Iangat nyo tong part ng fuel filter na to. So need nyo munang ilabas yung part na yan. At pag medyo nalabas nyo na, hilain nyo lang gamit po yung inyong mga kamay. At pagkatapos, ayan, dahan-dahanin ninyo. At medyo ihiga na po natin yung fuel pump natin para maangat po natin ng tuluyan itong fuel filter po natin. Ayan, kung makikita nyo naman, naangat na po natin. Make sure lang na ingatan nyo itong mga wire, baka masugatan po dito sa mga tornilyuhan po natin. Importante po na maingatan natin yan dahil napakamahal ng fuel pump natin kung sakali mang masira. So baka mas gumastos tayo, ingat-ingat lang. Angat natin ng bahagya yan at pagkatapos nalabas na natin yung buong fuel filter. Ngayon, medyo isa-side natin or iikot ng konti yung ating mga fuel pump. Kung makikita nyo, ito yung uso. At ilalabas po natin tong lawit na to at isusunod po natin yung floater po natin. Ayan, ito po yung nagdidikta ng dami ng gasolina. So dito makikita po natin sa ilalim ng ating mga fuel pump, ito po yan, fuel pump. Makikita po natin yung ating mga fuel filter na medyo maitim na at napakarumi. Para magkaroon kayo ng idea, ganito po yung itsura ng malinis na fuel filter. Ganito po yung itsura niyan pagkabili po natin or kapag brand new po yung ating mga motor. Sa katagalan ng panahon, dumudumi po yan dahil ito nga po yung nagfi-filter ng gasolina sa loob ng ating tangke. So minsan nagdedepende po yung dumi or bilis ng pagdumi ng ating fuel filter. Depende po sa inilalagay po natin or ipinapakargang gasolina sa ating mga motor. So kung minsan nagiging factor yung gas station kung saan tayo nagpapagasolina, kagaya na lang kung debote yung inilalagay natin dito sa motor natin, which is minsan marumi po yung mga deboteng gasolina. Or kung kaya naman sa mga hindi trusted or hindi branded na mga gasoline station. Pero take note lang, katagalan talaga ng panahon, kahit sobrang linis or branded yung pinapakarga natin sa motor, may time talaga na dudumi at dudumi po yung ating mga fuel filter, kagaya na po nito. At tignan nyo, ang layo oh. So malaking factor po yung fuel filter po natin para malinis po yung dumaloy na gasolina at mapunta sa ating mga makina. So mula po kasi sa ating mga gas tank, bago po yan umakyat sa ating mga fuel pump, i-filter muna or sasalain muna ng fuel filter yung papasok na gasolina papunta dito sa tube na ito or sa butas na ito. So pag nasala na dito, aakyat po yung ating mga gasolina at lalabas po dito sa may nguso na to, papunta po yan dito sa fuel line po natin, diretso po yan papunta sa fuel injector po natin kung saan siya po yung nagwiwisik or nag-i-spray or nag-i-inject ng gasolina papunta sa ating mga makina. Take note lang po na napakaselan ng fuel injector natin kasi napakaliliit lang po ng butas po niyan sa dulo. Kung kaya naman kapag nabarahan po yan, pwedeng humagukhok, namamatay na po tayo ng makina. Kung kaya naman napakahalaga na nami-maintenance po natin itong fuel filter po natin or napapalitan po natin ito ng bago kada period of time. So yung tanong, kailan po yung pinaka-ideal ng pagpapalit natin ng fuel filter sa ating mga motor? For idea, si Scarlett, pangalawang palit na po natin sa kanya ng fuel filter. Yung last na palit po natin sa kanya ay nung 13 kilometers odo last year at ito po yung video na yon. So ngayon po yung odo ni Scarlett po natin, tignan natin sa odometer po niya. Kung makikita nyo, nasa 26K odo mahigit na po siya. Ibig sabihin, after 13 kilometers odo ulit, palit po ulit tayo at ganito na po yung itsura niya. Marumi na rin po yan. Pero ito, advice ko po sa inyo para sa unang beses magpapalit ng fuel filter, pinaka-advisable po 15,000 kilometers yung unang palit po ninyo ng inyong mga fuel filter. Siyempre dahil malinis na malinis pa yung inyong mga tangke, kaya niyang umabot hanggang 15,000 kilometers odo at doon pa lang mas okay na magpalit. Huwag po kayo magpapalit ng maaga ng mga 10K odo, 5K odo dahil possible po baka masira nyo pa yung fuel pump nyo kabago-bago ng inyong mga motor. So 15,000 kilometers odo para sa unang palit ng fuel filter. Then sa next palit po ng fuel filter nyo or pangalawang palit, pwede na po na kada 10K odo. Siyempre dahil may mga naipon na po na dumi sa inyong mga tangke at kung di nyo naman po na fa-flush out po yan, nananatili po yung dumi dito. So after ng unang palit ng fuel filter, tig 10K odo yung pwede nyong maging interval. Actually, 10K to 15K odo, kaya pa yan. Pero wag nyo nang palalagpasin doon. Katulad sa akin, tuwing 13K odo, ayan, pinapalitan ko siya. Para nang sa gayon, wala pong maging problema sa fuel system po natin. Palaging malinis po yung pumapasok na gasolina papunta sa ating mga makina. So wag nyong hayaang makalimutan nyo ito over the period of time. Isa pa, make sure na genuine na fuel filter yung mabili po natin. Meron kasi nabibili na replica, mga fake, or kamukha lang ng original.
At dahil low quality, napakabilis lang pong dumumi ng mga fuel filter na yon. Di tulad ng genuine, though mahal lang nga po ng konti, pero mamimake sure naman po natin na nagagawa po niya yung trabaho niya at tatagal po dito sa ating mga fuel tank. So sa akin, nabili ko po sa kasa na may spare parts na bilihan, service and spare parts center. At kung makikita nyo naman, napakamahal ng pang-click 150. Pwede rin po yung pang-click 125 version 2 dito sa 150, pwede pong magkabaligtad dyan. Pero yung pang version 3, iba po yung fuel filter nila. Version 2 at version 3, take note, magkaiba po yung uso nila, hindi po magkakasya. Lalagay na lang din po ako ng link dito sa may basket or sa description para po sa mga gustong umorder ng legit na fuel filter online. Also, pag bibili po tayo nito, kailangan kasama na po yung mga o-ring po niyan. So, pag tinanggal po kasi natin yung fuel filter po natin dito sa gas tank, lolobo na po itong mga o-ring po natin ito. Pag tinanggal po natin yan, lawlaw na po yan at hindi na po natin maipapasok ng maayos yung fuel pump po natin at magkakaroon ng time natatagas po yung gasolina dito sa ating mga fuel tank. So ayaw naman po natin mangyari yon. So kailangan sabayan na po natin ng o-ring po natin. So may set naman po na nabibili po yan. Pero yung sa akin, nabili ko hiwa-hiwalay. Ito nga po pala yung mga parts code po nila, yung presyo. Ayan, tignan nyo na lang, screenshot nyo na lang. Legit Honda po yung mga yan. Ito naman po isa fuel filter ay no, 750. Mahal. Screenshot nyo na lang. Yan po yung mga parts code nila. So punta na po tayo sa pagpapalit ng fuel filter po natin. So pagkatanggal po ng fuel pump natin, mabilis na lang po yan. Tatanggalin na lang po natin itong fuel filter natin. So may lock lang po yan dito. Dalawa po yan. May makita po tayo nakaumbok na part dito at dito sa kabilang part. So ito po yung fuel pump natin. Medyo ibabaliktad lang po natin siya at dito sa part na to, kung makikita nyo, sabay po natin isusungkitin itong part na to, luluwagan itong part na to, tsaka dito sa kabilang part para humiwalay po or ma-unlock po itong fuel filter po natin. So para gawin yon, gamit po kayo ng flat screw. Ayan, sungkitin nyo po dito at doon sa kabila kamay naman. Sabay nyo lang na hugutin or luwagan at ikutin nyo po. Ikutin po natin yan pa clockwise. Take note lang po, nakabaligtad yung fuel pump po natin ha. Ayan, pag naluwagan na, ikutin lang po natin siya clockwise para matanggal po siya dito sa pinakanguso. So tandaan lang po natin yung orientation kasi baka mabaligtad po tayo ng lagay mamaya. Ganito po yung pagkalagay niyan, nakasunod po dito sa parang buntot na to. So para mas mag-gets nyo kung bakit may fuel filter tayo, kung titingnan nyo sa loob, ayun, no, napakarumi. So sa loob niyan, punong-puno na ng dumi. At kung titingnan natin yung loob ng tangke po natin, ayun, no, may mga sludge po na nandito sa loob. Totoo lang, napakahirap pong linisin yan. Kailangan pa po natin baklasin yung fuel tank po natin. At normal po na nagkakaroon ng ganyan dumi sa katagalan po ng paggamit natin ng motor. So kaya naman kailangan talaga natin ng filter sa ating mga gasolina. Bago natin lagay yung bagong fuel filter natin, linisin ko na tong fuel pump po natin kasi kung makikita nyo, Ang daming duming na bara or naipon sa part na to, lalo na dito sa taas. So itong o-ring na to, papalitan na po natin ito. Kung makikita nyo, marumi na rin. Tsaka medyo malutong na po yan. Gamit lang tayo ng malinis na basahan, punas-punasan po natin yung maruruming part. So ayan, lagay na po natin yung bagong fuel filter po natin. Kung mapapansin nyo, may o-ring dito. Ayan, sa bagong fuel filter natin, may kasama siyang o-ring. So kasama to sa plastic. Lalagay po natin yan dito. Ayan, wag po natin kakalimutan yan para hindi sumingaw. Ito, bubuksan lang po natin ito. Ayan. Tapos, pwede na po natin ilagay. So yung position po niyan, take note, ganito ah. Ayan, ganito. Naka-align po siya dito sa part na to. Pasok lang po natin siya. Pwede rin po pala, lagay na natin dito. Ayan, parang mahirapan ako pag nauna to eh. So ayan. Tapos, pasok lang po natin. Hindi po natin lalagyan ng grasa yan ha. Hahalo po kasi sa gasolina yon. So sa paglalagay, tignan nyo lang po yung panglock po niya na magsaswak po dito. So ganyan po yung orientation. Ayan, ganyan po yung orientation ng fuel pump po natin para makita po ninyo ng maayos. Ayan, pasok lang po natin siya. At pumasok na po siya, nagswak na po siya. Ikutin po natin siya pa-clockwise na nakatayo itong fuel pump para mag-lock. Ayan, tapos mag-align po siya dito sa part na to. Ayan, wag na wag po kayong magkakamali na mabaligtad po yan, na mapunta dito yung fuel filter. Pwede po kasing naka-rotate po yan dito sa kabila, mahirapan po kayo sa pagbalik. Tapos may dalawang o-ring po tayo dito, yung medyo flat na o-ring po, dito yan sa may fuel pump natin. So buksan lang natin siya. Ayan, yung orientation po nito, bagong o-ring po natin na ganyan. So naka-slide po siya dito sa gilid. Ito po yung tatapat dito sa top part. So pasok lang po natin mula dito. Wag po natin papasok mula dito kasi pwedeng mabanat po yan. So mas okay dito po natin siya ilagay para kahit papano hindi po siya mabanat at hindi po lumaki yung mga o-ring po natin. Ayan, para compact lang po siya at sakto. Kapag nabasa po kasi yan ng gasolina at or nabanat po natin, medyo luluwag po yan. Hindi po okay yon. Ayan, pag okay na yung dito, punta naman po tayo dito sa ilalim na part. Tabi lang natin to. Tapos ito po yung luma po nating o-ring. Ayan, dahan-dahan lang tayo sa pagtanggal. Baka may mahulog na dumi. Punasan na rin po natin. So ito mas okay na pinapalitan dahil for sure nabasa na ito ng gasolina at medyo lalawlaw na ito kapag tinanggal po natin dito. Punasan lang natin at make sure natin na walang mapupunta sa ilalim na dumi or alikabok, mahuhulog. Pag nalinis na natin, kunin natin yung bagong o-ring po natin. So yan, bagong bago. And kung titignan po natin, mas makapal po siya compared dito sa luma. Ayan, mas matatight po niya or mas masikip po yung paglalagay po natin ng fuel pump. Wala pong tatagas. So bago natin lagay, lagyan lang natin ng konting grasa, so pampadulas para hindi tayo mahirapan sa paglalagay. So yan, lagyan lang po natin itong gilid, itong nguso.
Ayan. Huwag lang natin masyadong damihan. Kahit normal grease lang, okay na po yun. Tapos, pwede na po natin isuksok itong o-ring po natin. So, may dalawang option po tayo sa paglalagay ng o-ring. Pwede pong nakalagay na sa fuel pump. Pwede naman po na unahan na po natin ilagay dito. Lagyan lang din po natin ng konti dito sa may ilalim ng fuel pump po natin. Pero kahit hindi nalagay yan, basta nalagay na dun, okay na po yan. Punasan na lang din po natin yung medyo sumosobra para hindi siya pumasok. So sa pagsusuksok, katulad ng pagtatanggal natin, may pattern po ulit tayo. Ayan, sa paglalagay, tignan nyo lang po yung orientation. Ito po yung floater po natin. Yan po yung una natin ilalagay. So yan, check nyo lang po yung orientation na gagawin po natin. Nakahiga po siya dyan. Tapos papasok na po natin yung parang buntot niya dyan. Tapos sabay po natin papasok. Ayan, ganyan yung orientation na, nakaside na po yung ating mga fuel filter. Ayan, dahan-dahanin natin. Tapos unti-unti po natin itatayo hanggang sa pumasok yung fuel filter. So yan, huwag niyong pipilitin kung sakaling hindi pumapasok sa inyo para hindi po masira yung mga yan. Tapos, ayan, kung makikita nyo, hindi pa po totally nakalubog na po yung ating mga fuel pump. Kung makikita nyo, may awang pa po dyan. Hindi pa po yan tuluyan nakalubog. So yung target po natin, bumaon po siya. Maramdaman po natin na bumaon po siya paikot para nang sa gayon wala pong tagas na mangyari. So kung makikita nyo, ayan, may nakaangat, nakaangat. Lalo na dito, ayan, makikita naman natin. Pero pag nalubog na po natin yan, mapa-flatten po itong o-ring na to papunta sa pinakabakal na to. So may time po na kapag dinidiin po natin to, lumuluwa po yung o-ring katulad niyan. Need lang po natin maipasok ng maayos yung fuel pump natin para nang sa gayon, wala po siyang tagas. So diinan lang po natin, kunin lang po natin kilite, pwede natin ikot-ikutin. Take note lang po yung nguso nandun sa pagitan ng dalawang tornilyuhan po natin. So lubog lang po natin siya hanggang sa makuha natin yung kilite nito. Yun, bumaon. Ayan, kung titingnan po natin yan, maigi. Bumaon po yan, flat na flat. Naramdaman ko po, umusog po siya. Bumaon po yan. Dito sa kabila, pag binitawan kasi natin, umangat siya. Pero pag diniin natin, bumabaon. So lahat ng sides, bumabaon na. Umangat na lang pag binitawan. So yun, nakuha na natin kilite. Pwede na po natin iipit to. So take note lang, wag na wag po ninyong ilalagay to hanggat di po lumalapat yung buong o-ring po ninyo. So katulad sa akin, medyo umangat na naman. So kailangan kong alalayan, lagyan agad nito kapag nailapat ko na ng kamay po natin. Also, habang dinidiin nyo, wag nyo pong didiin sa part na to. Kasi panigurado yung iba mahihirapan talaga sa paglalagay nito, lalo na kung unang beses maglalagay nito. Ayan, lagay na po natin itong mga lock, tornilyuhan na po natin kapag nalapat na po natin yan. Ayan, lapat na lapat na talaga yan. Naka-flatten na po dito, nakasagad na po yung o-ring.
Ayan. Make sure lang natin, lapat talaga. Mahirap pong matagasan ng gasolina. Ayan yung sa akin, nabibitawan ko na nang di siya umaangat. Pero kung umaangat po yan, kailangan nyo magpatulong para habang hinahawakan to, dinidiin to, nilalagay nyo po yung mga nut. Pero sa akin naman, di na po siya ulit umaangat. Double check nyo po ulit bago nyo higpitan yung mga tornilyo. Tapos sa paglalagay ng mga tornilyo or nut, diagonal po ulit. So criss-cross po yan, salitan. Para yung paghigpit po natin, bumaon po talaga at magpantay po siya. Tapos higpitan lang natin ng konti muna dito. Tapos lagay na po natin yung dalawang nut at higpitan na po natin lahat. Tapos itong sa may fuel line po natin, suksok lang natin dito sa nguso. Lalagpas yan dito sa may part na nakaumbok. Tapos pindutin natin para mag-lock. Pagkatapos nun, check natin kung mabubuhay. Yun, nabuhay naman po yung fuel pump po natin. May ugong po tayo narinig. Ulitin po natin ha. Dapat may ugong po tayo maririnig. Yun, pag umugong po, may tumunog na sa part na to, dinikitan natin ng tenga. Okay po yung fuel pump po natin. Umaandar, gumagana po siya. Start lang natin yung motor natin. Tignan natin kung may problema. At kung okay naman po siya, hindi naman po masyadong mabilis yung minor, hindi po siya umahagukok, namamatay. Okay na po noon kahit di na po natin i-reset yung ating mga ECU. Pero the time na medyo namamatay yung makina po natin or humahagukok po siya, pwede po natin i-reset yung ECU. May video po tayo dito sa pagre-reset ng ECU po natin. Pero sa atin, ayan, all goods naman po, naging normal po ulit yung minor po niya. Hindi po siya namamatay. After lang minutong pagpapainit, wala naman tayo nakita problema. Pwede na po natin ibalik yung upuan po natin at mga cover. So ayan, sa simpleng pagdi-DIY, napagpalit po tayo ng bagong fuel filter po natin. So tapon na po natin itong luma, di na po natin yan magagamit. At pagkatapos po ng mga 10 to 15 kilometers odometer reading po natin, magpapalit po ulit tayo ng fuel filter po natin sa pangatlong pagkakataon. Pero sa ngayon, dahil bago pa yan, sulitin po muna natin yung fuel filter natin. Mas maganda na po yung daloy ng gasolina natin, malinis na po yung dadaloy sa makina. Wala po tayong magiging problema sa fuel system ng ating mga motor. Advice lang din na magpakarga po tayo or magpagasolina sa mga trusted na shop, kilalang mga gas station, para nang sa gayon hindi rin po mabilis dumumi yung ating mga fuel filter at maalagaan po natin yung ating mga motor. Kaya lang muna para sa video na ito, the more click, the more you know, palit ng bagong fuel filter para sa ating mga motor. Bye-bye!